Hello, good afternoon everyone. Ito yung pinaka-tourist attraction ng Macau. Ang aming mga turista pinaakyat namin kasi kami mga oldies na kaya hindi kami pwedeng umakyat. Ito guys, super dami pa rin ng tao. Ito yung pinakababa niya. Oh. Mamita, tara, ikot tayo doon. Dito. Dami nabili. Mamita! Itong kanilang mga specialty dito.
拿着买一块，要一块，要一块。
Mamita, saan kaya tayo kakain mamaya?
Ano lang muna tayo maghanap ng makakainan. Kasi dito kami kumain nun eh.
Saan? Dito banda?
May kainan ng kanin dyan.
Dito, alika, tignan nga natin. Pag wala, dito na tayo sa Jollibee.
Dito kami kumain nun.
Dito banda?
Kasi almost lahat dito take away eh.
Take away lang?
Oh, ayan oh, naka-take away. Mga juice, mga inumin. Pero yun lang napakuha namin kainan.
Pwedeng mag-dine in.
Oo.
O, ayan, ayan, ayan. Tignan nga natin yung kanilang mga price.
Nag-dine in kami dito dati.
Kasi kumain kami doon pa eh. Hindi dito eh.
May dine in dito.
Eh, eto rin, no, may. Eh, guys. Sarap, wala pa rin pagbabago dito sa Macau. Ganun pa rin. Ah, dito kayo kumain. So, dito tayo kakain mamaya.
Pwede dito, pwede din doon sa banda. Naghanap kami ng makakainan ng kanin eh.
Ah, baka naman mahal.
Hindi. Ano lang, magkano lang ang nagastos namin. Ano lang yata na. Ito, may noodles.
Ah, abang nasa taas sila, tapos tayo naman eh, magtingin-tingin ng ating kakainin, no? Iakyat natin sila mamaya sa gilid. Kasi marami ring ano doon eh.
Ayan, oh, may kainan pa dyan, oh.
Dito?
May kainan pa dyan, pero dito kami papunta.
Sa banda roon? Ang alam ko kasi banda roon meron pa doon yung mga Philippine ano eh.
Huwag kang pupunta ng Pilipinas.
Hindi, yung mga iba nilang ano doon.
Kainan.
Oo, ibang kainan doon. First time ko yata itong napuntahan na.
Hindi, kasi parang hindi rin pansin kasi dito masyado.
<laughs> Okay. Experience sa Macau. <laughs> Okay. <laughs>
Okay,
Ay, yeah, kumpa.
Salamat.
<laughs> Ikaw, Mamita, gusto mong ice cream? Sure ka? Ayan si Kuya na pogi. Ayan. Turkish ice cream.
Salamat. Salamat, kabayan.
Ah, you're not Philippine? Why you know salamat? Oh, Thailand. Okay. Good afternoon, guys. Nandito kami ngayon sa Venetian Hotel. Nandito kami sa lobby ng Venetian. Super ganda. Napakakintab ng kanilang floor. Super. Ayun ang kanilang casino, banda roon. Super, pwedeng maglaro sa kanilang floor. Ang kintab.
Daming tao ngayon. Medyo mainit sa labas.
对呀。